Hi guys! So nakita ko to and then bibigay tayo ng thoughts about dito dahil syempre meron tayong mga kanya-kanyang pinagdadaanan about sa ganitong. Ayan. Which is true. Lahat ng tao is may mga kanya-kanyang reason kung bakit nag-iiba ang ugali or lumalabas yung tunay na ugali. Di ba? May mga kanya-kanya tayong reason. Tulad ko, di ba? Sinasabi nila, may mga nagsasabi na masama daw ugali ko. Pero ang katotohanan nun is <laughs> natatawa ako. Pero ako, para sa akin, kilala ko sarili ko and hindi ako naging masama sa lahat ng taong kakilala ko, which is, um, lalo yung mga malalapit sa akin. Dahil kilala ko ng mga taong malalapit talaga sa akin at yung tipong kilalang kilala din talaga ako ng mga taong, ayun, yung talagang mabait din sa akin. Pero kasi itong mga tao na to, ito yung mga nagsasabi, yung mga tipong, um, ang katotohanan is sila talaga yung nanguna. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Wait, may balat ba ako? Ganun lang naman yun, guys. Di ba? Hindi ka pwede maging mabait sa lahat ng tao. Kasi, pag naging mabait ka sa lahat ng tao, naabasuhin ka. Di ba? Dapat tama lang, sakto lang. And then, ganito din yun. Dapat din, ipakita mo sa kanila yung tunay mong ugali. Lalo, lalo na kung pinapakitaan ka din nila ng kasamaan. Hindi pwede yung tipo mo, ikaw lang yung lagi mabait, tapos sila, pinagginagawa ka ng masama, nakala nila, hindi, hindi man pumapalag yan. Tahimik lang yan, hayaan mo lang. Wala! Kayang-kaya ko maliitin yan. Walang pera yan. Naku, wala ng pera yan. Kaya kaya mo yan. Hmm, baliw. Diba? May mga ganyan kasing tao na akala nila, kayang-kaya ka nila, kayang-kaya ka nila maliitin. Dahil sa mga ganong senaryo. Pero ang totoo nun is ikaw, na tahimik lang, is nampa, ta, uh, tahimik ka lang nagmamatsyag or nag-o-observe sa inuugali nila. Tapos pag once na ikaw bigla ka na lang sumabog or gumawa ng aksyon na babalikan mo sila, yung, yung tipong, ah, tang ina nyo, kayo naman yung gagaguhin ko kasi masyado, masyado na kayong ano eh, kupal eh, di ba? Kinupal nyo ako eh. Nananahimik ako eh. Tretato, tetrato nyo ako ng ano eh. Diba? So, revenge time. Tapos magagalit sila. Sobra-sobra yung galit nila sa'yo. Kasi nga, pinakita mo na yung tunay mong ugali na lumalaban ka talaga. Diba? So, tama nga, tama nga yung sinabi dito na at least naging mabuti ako bago naging masama. Bakit ako naging masama? Dahil sa trato mong hindi tama, which is tama yan. Diba? Sabi nga nila, kung anong ginawa mo, babalik sa'yo. Yun lang naman yun. Hindi pwedeng, ano, gawa ka ng gawa ng masama, tapos gusto mo yung tao mabait sa'yo? Tanga ka ba? Kupal ka ba?
Eh, ang dami ko nga kaibigan eh. Pero hindi lahat ng kaibigan mo is nandyan sa lahat ng oras sa'yo. Diba? Tumatanda tayo, nagmamature tayo. Mas maganda nga maliit lang yung circle mo. Hindi porket madami kang kaibigan ngayon is lahat yan eh matatawag mo kaibigan. Sabi nga nila, the more na nagmamature ka sa buhay mo, nagmamature ka sa sarili mo, is masarap, mas masarap yung small circle na lang. Kasi ang tunay na kaibigan, kung kaibigan mo talaga yan, andyan pa rin yan sa lahat ng oras. Kahit sabi mong hindi kayo nakikita, hindi kayo nag-uusap madalas, pero pag once nakita ka niyan, or pag once na makasalubong ka man lang niyan, di ba, iba pa rin yung, ah, iba pa rin yung feelings na, ah, tu- kaibigan ko nga talaga sila, okay? Hindi porket wala kang, hindi nakikita nila na wala kang kaibigan is masama ugali mo. Actually, kung sino pa nga itong maraming kaibigan at kilala, eh sila pa itong masama yung ugali. Sila pa itong masama ugali. Nabubulol na ako. At napakagaling ko makisama. Sa totoo lang, kaya nga, Diyos ko, irampa niyo ako. Diyo, charot lang. Napakagaling ko makisama, kaya nga ang dami kong kaibigan, ang daming may, kaki- may kakilala sa akin. Kasi nga, ang galing ko makisama. Walang masasabi sa akin na, ah, tangina, ugali niyan, kupal yan, mukhang pera yan, buraot yan, masama ugali niyan. Siguro may mga ganon kasi ito yung mga tao na talagang pinakitaan ako ng masama at trigger nila yung aking espiritu. Pero ganun pa man, ayan, nagbigay lang ako ng thoughts about dito kasi, ayan, nakita ko din na may mga creator na nagbibigay ng mga thoughts nila about dyan sa usapin na yan. So, ayun na guys, thank you for watching. See you on my next video. Ingay mo!